Araw po, nandito naman tayo ngayon sa aking pananim na upo. Alam niyo po ba ang aking sikreto sa pagtatanim? Kung bakit sila ay maraming bunga, pero nagsisimula pa lang po sila ngayon magbunga. Kasi po, akin pong pinuputol itong mga malalaking dahon nang sa ganun ay walang kaagaw sa pagbubunga ang aking tanim, dahilan sa ito po ay inaagaw niya ang mga uh, bitamina ng tanim ay napupunta dito sa malalaking dahon na ito. Kaya po, tinatanggal ko ito nang sa ganon ay magbunga sila ng marami. Ayan po tayo ngayon. Uh, yung malalaki ay uubusin po natin ito. Malalaking dahon. At saka, yun po sanga na maiksi. Ito po, oh, katulad nito. Ito po ay pinuputol ko nang sa ganun ay hindi naman po ito bubunga ng maganda kasi siya po ay mga suhi na lamang na maliliit, katulad po nito. Kung kaya siya po ay aking pinuputol mula doon sa kanyang sinimulang pagsasanga. Ito po. Hmm, ayan po. Kasi hindi naman po maganda ang ibibigay niyang bunga. Kasi nga, siya ay sanga lamang. Kung kaya, yung main lang po na branch ang aking tinitira. Akin pong uubusin itong mga ma- malalaking dahon ng upo. Ayan. Para siya ay mamunga ng marami, marami at malusog, ay akin pong aalisin itong malalaking ito. Ayan po. Mm, marami po silang mga dahong malalaki na kumakain lamang ng bitamina ng tanim. Kaya ayan sila, puputulin ko silang lahat. Akin lamang pong ititira yung ilang dahon. Ayan. So, para sila po ay mamunga ng marami. Ayan po, meron ng bunga ang aking upo. Malaki na po. Oh, marami pong maliliit na bulaklak na ilang araw lamang sila ay magiging ng uh, malalaki na, bunga na. Hindi na ako na nasalita.
Na po yung mga dahon na aking inalis sa aking puno ng upo. Subalit ito po ay hindi ko itinatapon, bagkus ay ginagawa ko na naman itong fertilizer. Ito po ay pinabubulok ko doon sa mga puno at ang kanyang bulok ay ginagawa ko na namang pataba. Mga natural na pataba, ginagamit ko sa kanila. Ayan po. Sana po ay may nakuha kayong magandang idea sa aking naibahagi sa inyo ngayong umaga. Maraming salamat po.